Ano naman yung kaibahan ng insufficient sleep syndrome sa chronic insomnia? At uh, ano ba ang mga senyales para natin sabihin na seryoso na ang ating sleep disorder?
Importanteng ma-differentiate natin yung dalawa. Ang chronic insomnia kasi ay nahirapan kang either matulog, mababaw ang tulog, or masyadong maaga ng tulog, pero meron kang sapat na panahon para matulog. Kumpara sa insufficient sleep syndrome na ang ibig sabihin ang isang tao ay kulang sa oras para makatulog. Ang isang tao ay masasabi na natin na mayroong problema sa pagtulog kung apektado na ang kanyang daytime functioning, kung di na siya nakaka-focus sa kanyang trabaho. So ang unang-unang hahanapin natin ay kung masaya ba yung isang pasyente sa kanyang tulog. Nakaramdam ba siya ng pahinga pagkatapos niyang matulog? So ang mga taong kulang sa tulog ay kulang sa konsentrasyon sa trabaho, madaling antukin, ito na yung mga masandal tulog. Tapos, unfortunately, hindi nalalaman ng ibang tao na mga ibang sakit nila ay dahil sa kakulangan ng tulog. Pwedeng sa puso, pwedeng sa mga hormones, mga diabetes, ganon. At saka pati na rin sa mental health.